Hello, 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 Pati Kuya. Kumusta po kayo? Sa muli po, samahan niyo po ako. Bale, niyaya ko po ang aking misis na kumain sa labas. Bale, kailangan na may bonding ang mag-asawa, di ba? So, sabi ko, kain tayo. So, naghanap na po kami ng aming gustong kainin at dito po kami nakapasok sa isang restaurant, Western at Chinese style. So, pili-pili lang po kami. Ang gusto ko kasing kainin at at kuya ay lamb chop. Paborito ko kasi ang lamb chop. Kaya yon, nagpili-pili po kami dito. At ang, at ang aking asawa naman, ang gusto niyang kainin ay baby back ribs. Ayan, sa akin dumating na ang lamb chop. Ito po yung lamb chop na at kuya. Parang iba yata to eh. Eh, hindi kagaya ng ang gusto, ang hindi kagaya ng gusto kong kainin na may buto na uh, lamb chop. Pero okay lang. Parang masarap naman eh. Mabango pa. So may Chinese pao pa sila. Ayan. So yung drinks namin ay ayun, dumating na po yung order ng aking misis. Baby back ribs. Ayan. So yun. Kain na po dalit kuya. Tikman natin tong pagkain nila dito. Ayan, ito po yung Chinese pao ate at kuya. Mainit-init pa. Mm, sarap. Bali, yung sauce niya ay sauce cheese. Cheese po ang sauce niya ate at kuya. So, yun. Kain po tayo at kuya. Samahan niyo po kami.
Ayan, sa muli po at kuya. Thank you for watching. Di ko na po ipakita sa inyo hanggang sa natapos kaming kumain. Thank you, thank you so much po. Ingat po kayo lagi.